Sandaling sinuspinde ang deliberasyon ng Kamara sa Charter Change matapos may magkasagutan. Sa gitna ng deliberasyon kahapon, biglang sumingit sa talakayan si Assistant Minority Leader Sergio Dagooc ng APEC Party List. Pinuna niya ang anyay maling pahayag ng isa sa mga resource person na si Correct Movement Chairperson Orion Dumdum. Ayon kasi kay Dumdum sa kanyang naunang speech, bababa ang presyo ng kuryente kapag pinayagan ng mga dayuhan na magmay-ari ng public utilities katulad ng electric company. Ipinagpatuloy rin ang deliberasyon ilang minuto matapos masuspinde. Imbitado sa deliberasyon si dating Chief Justice Reynato Puno. Pinuna niya ang tila mali umanong prosesong tinatahak ng Economic Chacha. Muling itutuloy ngayong araw ang deliberasyon ng Committee of the Whole tungkol sa Economic Chacha. Samantala, nasa Australia na ang Pangulong Bongbong Marcos Jr. para naman sa kanyang pagbisita sa Australian Parliament. Sinalubong ng mga opisyal ng Australia ang Pangulo at si First Lady Liza Araneta Marcos. Nakaharap na rin ni PBBM sa Australian Prime Minister Anthony Albanese. Nauna nang sinabi ng Pangulong Marcos sa tatlong kasunduan ang posible nilang pirmahan. Haharap din si PBBM sa Australian Parliament bilang bahagi ng imbitasyon sa kanya ni Australian Governor General David Hurley. Ngayong araw din uuwi sa bansa si PBBM bago ito bumalik muli sa Australia sa March 4 para sa ASEAN-Australia Special Summit. Kasama na si dating Negros Oriental Congressman Arnie Teves Jr. sa Red Notice ng International Criminal Police Organization o Interpol. Ibig sabihin po niyan, mga kapatid, pwede na siyang arestuhin ng mga miyembro ng Interpol sa buong mundo. Kinumpirma ito ng Department of Justice at ng Anti-Terrorism Council. Ang Red Notice ay hiling ng bansa sa law enforcement unit sa daigdig na hanapin at arestuhin muna ang isang tao. Nakasaad sa dokumento ng Interpol na pinaghahanap si Teves dahil sa pagiging mastermind daw sa pagpatay kay dating Negros Oriental Governor Roel Degamo at 10 iba pa noong March 2023. Gayon din ang pagtatalaga kay Teves bilang terorista at iba pang kaso ng pagpatay sa Negros Oriental noong taong 2019. Mariin namang itinanggi ni San Juan Mayor Francis Zamora ang pagkakadawit sa umano'y ayuda scam. Ang giit ng mayor, wala siyang kontrol sa Tupad program kaya't imposible ang mga paratang na kumikickback siya mula sa ayuda para sa mga mahihirap. Nauna nang isiniwalat ni Senator JV Ejercito sa kanyang privilege speech ang video ng isang residente sa San Juan na umano'y nabiktima daw ng ayuda scam.
Pesos umano ang dapat ike-claim ng nagpakilalang benepisyaryo ng programang TUPAD o tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged o displaced workers. Pero 1,000 piso lamang daw ang makukuha niya dahil meron daw kumikickback. Nabanggit din ng biktima ang pangalan ni Councilor Paul Artadi pero hindi malinaw kung sino ang tinutukoy na mayor. Sa isa pang video na ipinakita ni Senator JV kung saan kitang nagbibilang naman ng pera ang mga taga-LGU para umano sa ayuda scam. Muli ring nabanggit sa video ang isang mayor na mayroon daw kickback. Handa naman daw si Zamora na humarap sa anumang investigasyon.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.